Bitbit ang mga pala, isa-isang tinambakan ng lupa ng kawani ng Philippine Military Academy ang mga baga na iniwan ng sunog noong Martes, February twenty sa gilid ng bundok sa Sitio Ungasan sa Barangay Loakan Proper, Baguio City.
Kaya yung ginawa namin from uh, area ng P M A tapos pababa dito sa Gidaya, inisa-isa naming uh, tinatabunan yung mga umuusok na puno. Bali yung mga umuusok lang naman, yung mga puno na nasunog.
Ngayong araw, naglibot muli sila sa lugar para tiyaking wala ng baga ang naiwan na maaari pang sumiklab.
Simula pa nung sunog, eh, lahat ng tropa dyan sa P M A, alert. Tapos itong uh, medyo uh, nawala na, uh, parang cleaner lang namin. Binabaan itong uh, nagsimula ng sunog kung meron pa.
Si Lori naman, pinagtatanggal ang ilang tuyong mga halaman sa kanilang camping site na malapit sa nasunog na bundok. Anya, paraan nila ito para hindi na sumiklab at kumalat ang sunog sa lugar. Matinding takot kasi ang kanilang naramdaman matapos na makita ang dalawang bahagi ng bundok na nasusunog.
Iniisip po natin noon, uh, yung mga kabahayan po, siyempre yun po yung ano, maaaring daanan po ng apoy. Kaya nangyari po na sa sobrang lakas po ng apoy, eh talaga yung mga tao po dito, sanib pwersa po sila. Maraming mga tao po dyan noon na uh, nagtulong-tulong po sila sa mga part po nila talagang uh, bago po dumating sa kanila yung apoy, gumawa na po sila ng safety na paraan.
Sa ngayon, hindi pa rin idinedeklara ang fire out at patuloy pa rin ang ground level fire suppression at aerial assessment sa mga nasunog. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.
Hanggang doon pa nga.